Nakita po namin si Lola Ninita o nandito. Kaya pala sabi nung kapitbahay niya, naglalayas. Dito po siya o kasama yung kanyang mga aso.
Ayan.
Saan ka po galing?
Magsimba.
Oh, yan. Kasama ang kanyang mga aso. Magsimba daw po.
<laughs>
Galing ako dun sa bahay mo.
Gano'n ka dun?
Bibisitahin po sana kita.
Na doon sa bundok, diyan.
Opo, opo. Wala ka naman dun.
Ay, napunta ako dyan, di na ako magtuloy sa simbahan.
Bakit po?
Ay, pagod na ako <laughs> kala ka man dalawa ka dyan.
Bakit ka naglalakad ng naglalakad? Nakakapagod. <laughs> Paluin pa.
<laughs>
May dala ka pang luya.
Hihingi ko dun, oh, sa tinamtaniman ko sa ako, pahinga ako at ako naman ano niyan.
Luya.
<laughs>
Nakatsinelas, ay nakapaa lang siya.
Nanghingi ako sa ako, mangunguha ka na lang dyan. O sige ha. Yan, nagkuha ko yung kutilalag at suka, itong dahon naman ang.
Kasama pa niya yung mga aso niya. Nagsimba din yung aso ma?
Tatlo talaga yan.
Siyempre man, sinisimba ko yung pareho.
Buti pa yung aso, marunong magsimba.
Oo, sinisimba ko yung pareho. <laughs>
Ano pong dala mo?
Wala, yung sapatos ko. Yung sapatos. <laughs> Saka isang 10 yata na isda.
Ba't ayaw mo suotin? Kasi nga.
Follow ka ng follow sa akin. Kunin ko yung luya mo.
<laughs>
<laughs> Bango.
Luya nga yan.
Bango. Ano man pong dala mo?
Sapatos sabi.
Ah, sapatos.
Saka yung 1 kilong ano, 1 kilo na ano ay,
<laughs> Mabait naman ng aso niya, hindi siya iniiwanan, oh.
1 kilong galunggong. Binili ko dyan sa kalye.
Nagkain ka na po.
Ha?
Nagkain ka na.
Kain, tinapay. <laughs>
Tinapay?
Ano bang kukunin dyan pagkain?
Ha?
Na masarap.
Anong masarap po?
<laughs> Kape. Saka tinapay.
Kape.
Yung tinapay na talaga. Aray ko.
Bakit may tinapay-tinapayan po ba?
<laughs>
<laughs> Lola, may tinapayan ba? Bilhan kita ditong tinapay.
Ando na yung tinapay.
Dito? Pa?
Ayan sa tindahan sa loob.
Anong tinapay ang gusto mo dito?
May malambot kang tinapay pa.
Wala. Mga biskwit lang po malambot.
Ay.
Dito ka.
Ayo.
Pili ka ng tinapay mo.
Anong gusto? Pili ka pong tinapay.
Nasaan? Walang pera.
Ayun. Lika,
<laughs>
Dito, ito.
babayaran ko.
Marunong ba siya sa
Bibilhan natin. Marunong yan.
Tingnan lang lang yan. Ulong, sino yan?
Nong.
Sino? Si Bite? <laughs>
<laughs> Si Lu.
Hoy, Betty daw. Betty Garbin daw.
Si Beta Labea. Tama, follow na naman ako, Nanay Ninita.
Kilala niya siguro si Betty Lapayag.
Lalagay pa, para man naman 100, magbili akong suka.
Suka.
Lalagay ko sa suka to. Tapos mayroong kaunting kwan.
Para saan? Ano daw? Suka.
Suka, tsaka ano po.
Yun na lang mabili.
Oh.
Ay, siya, 100.
Ay, salamat.
Pili ka pong tinapay doon, oh. Bilang kitang tinapay.
Wala man yata ang tinapay lunglong.
Meron?
Wala.
Saan ka bibili?
Ay, subala, ay sa pantalan. <laughs>
Ano bang meron tinapay?
Biskwit lang ay. Matigas. Kaya nga, matigas. Ay, pero may ngipin man.
Ano bibili mo sana? <laughs> Sana pa.
Tinapay nga po.
<laughs> Kaya saya.
<laughs> Wala na naman. Wala ka dun sa bahay mo. Huwag ka ng gala ng gala.
Kaya,
Gala ka ng gala.
mauwi na nga ako.
Uwi ka na hapon na.
<laughs>
Huwag ka nang gumala.
Kaya, sabi ko, sabi ko, uwi na ay malakad-lakad mo na ako. May dala-dalang bigas, dadalhin ko niya ito sa inyo.
Bigas?
Siguro ganyan kaliit na sako, siguro 4 kilo. Alam mo, wala, nanghiram na rin kami doon ng bigas. Ay, dadalhan daw kami bigas. <laughs>
Pwede, oo, may ano man to, may ngipin man.
Maubos yan. <laughs>
Bibigyan nga po kitang kape. May kape ba ako dito?
Kaya,
Wait lang. Ay, wala akong dalang kape. Agoy, walang kape pala ako. Tinapay na lang.
wala man lalaki kami eh.
Wala kang lalaki.
Na ano, wala man kami ng lalaking kapatid.
Babae lang.
Panay babae kami dyan. Apat kami babae.
Hahanapan sana kitang asawa.
<laughs>
<laughs> Ano na naman niya ako? <laughs>
Sana ikaw na at sexy.
Ha? Ako na lang.
Sexy ka.
Ayaw ko mag-asawa.
<laughs> Ako nga rin sabi ko, ay, may asawa ko, ang hirap naman asawa. Tingnan mo, ang kahirap-hirap pagkapakapong na kaayuhan yan. <laughs> Ah, akin na.
Merienda mo. Una pa niyang papakainin.
At ano? Tinapay.
Merienda mo, tinapay.
Putang ina. <laughs> Tinapay. Ay, sus, maras, ang dami naman lunglong. Dapat 10 lang. Ay, ano lang. 50 lang.
Eh, papakainin mo pa yung aso mo.
Kaya na sila pinlunglong. Lunglong.
Plastic daw. Mangi ka daw.
Ay, paano ito, oh.
Plastic. Plastic.
Silupin yung alamaan ng ganyan, oh.
Sige, sige.
Gutom na rin yung mga aso mo, Lola Ninita, oh.
Oo.
Dapat silupin yan. O, lagay mo, aray-aray ko.
Dito mo na yan. Dito sa gilid po. Yan. Tignan mo, nanghihingi na yung aso mo.
Uwi ka na, Nay.
Aray-aray ko, ha. Bili ko itong suka dun sa may ano.
Uwi na lang.
Uwi ka na.
Oo, tayo. Yan na, Lola.
Hindi na kami sasama doon sa'yo.
<laughs> Doon yan, ka.
Di ba?
Napatapa, masakit na nga pa ako.
<laughs> Dahan-dahan lang paglalakad po.
Ay, ama, ano, ka, siguro tinutulog ako din mo sabi ko, ang sakit naman.
Hindi na kami masama. Galing na kami doon ay. Wala ka man.
Sige. Aray, aray ko, ang sabi ko sa daan, putang ina ko naman na.
Pagod ka na maglakad. Nahingi yung aso niya.
Tayo, tayo. Tayo na. Tayo ko binalik ang
Tignan niyo po si Nanay Ninita, oh. Naambun pa po, Nanay Ninita, naambun. Naambun.
Doon na, tawag ka ni Lola.
Tayo, tayo na. Tayo na.
Ano?
Baya, ba't masawa na yan, tinapay. Sibuk ba?
Ay!
Ako lang.
Tama na!
<laughs> Tayo, tayo na, nanay.
Oh, uwi na, uwi na. Baka lumakas ang ulan. Yan na po si Lola Ninita. Oh, uwi ka na, uwi na.
Grabe talaga si Lola Ninita, oh.
Sunod ka na doon.
Kanya ba yan?
Oo, tatlo aso niya eh.
<laughs> Ano?
Bakit po? Ito, hindi niya.
Ay, ay, ay.
Bakit ka po bumalik?
Ang balik ako to. Mabili na nga akong suka dyan.
Ah, mabili ka na ng suka.
Nasaan ang baga yun? Ah, andito pala dito. Ay, ayan. May suka ba ka lang lang? Mabili ko na nga.
Oo, mauwi ka na. Lola Ninita, uwi ka na po ha.
Ha?
Mauwi ka na po ha. At baka lumakas ang ulan.
Siyempre naman, mauwi kami sa amin.
Opo. Alis na po kami.
<laughs> Sige.
Babalik na lang po kami. Ha?
Oo.
Ito na lang.
Aray, aray ko ano.
Oh, ito na lang, bili mo ng suka.
Ayan.
50
Salamat ha. At binigyan ko ni Baiti. <laughs> Tara na.
man yan.
Ha?
50.
Ah, 50.
Oo.
Salamat ha.
Oo.
Salamat naman binigyan mo ko sa ano. <laughs>
Uwi ka na po ha.
Ah, tayo, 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 Lolong.
Bye-bye na po. Yung tinapay mo, bigyan mo yung mga aso mo po at gutom.
Lolo. Ano Hoy, pasama, ay pasakay na! Hayop ka dyan, ayaw mo akong pasakayin.
<laughs>
Ngayon, kahit yung nalasan ko sa akin ay awal, ang sarap ito.
Ayan o.
Yung batang karton.
Ah.
Sige, salamat ha, Lolong.
Uwi na po at hapon na.
Masuka, Lolo? Wala.